Expiry date missing in action! Naku mga ka-maintenance, meron kaming dumating na stocks at unfortunately, meron mga bottles na walang expiry date. Pakita ko sa inyo yung actual product. Ito yung product NOW Magnesium Glycinate 180 capsules with Bioperine. Yung expiry date nito, printed siya sa bottom ng bottle dito. So kahit saan tignan, wala. <laughs> Missing in action. At ito yung product na merong expiry date. Yan. 8/2027. At sabi ko nga, meron kami quality control dito. So, chine-check namin yung condition ng bottle, chine-check namin kung may damage, chine-check namin yung expiry date, and unfortunately, merong isang bottle na walang expiry date. So, ibig sabihin yan, iwan siya at sa akin na siya, ako na iinom. Ito ang assurance namin sa inyo. Kapag nag-order kayo sa Clover Alley, pag nakita niyo yung expiry date sa product title or sa product description, yun yung siguradong makukuha mo. It's either yung naka-advertise na expiry date or mas malayo pa. At hindi namin kayo padadalhan ng bottle na walang expiry date.